It's Sunday! Another day, another O J T ng factory worker na estudyante dito sa bansang Taiwan. Ako nga pala si Monina, eleven years nang alipin ng salapi dito sa bansang Taiwan. Dahil dito pa ako sa Neri, kailangan ko mag-e-bike hanggang train station papuntang Taipei. Pero kapag naulan, taxi is the best choice para hindi mabasa syempre. At alam natin na dito sa Taiwan ay kailangan nating sumunod sa kanilang rules and regulation. Kaya naman dapat tayong mga Pinoy o mga foreign worker dito ay nasunod sa kanilang batas. Tulad na lang ng pagsusuot ng helmet. Kung ayaw mong mag-helmet, maglakad ka na lang or kaya mag-taxi ka para hindi ka magka-violation at magka-record dito sa bansang Taiwan. Tara guys, samahan niyo akong pumasok sa aking O J T. Sa Sanyo Center, Taipei pala ang aming O J T. Nag-aantay ng ating mga pasyente, kaya naman start the day with confidence and smile. Ano-ano nga ba ang ginagawa namin sa aming O J T? At ano ang aming pangunahing tungkulin? Ang pangunahing layunin ng O J T ay matuto at makuha namin ang tamang hands-on na karanasan sa pag-aalaga. Pagtulong sa pang-araw-araw na mga gawain, kabilang dito ang pagtulong sa pagligo, pagbibihis, pagpapakain at paglilinis ng katawan ng pasyente. Pagbibigay ng suporta, kailangan nating tulungan ang pasyente na maglakad o lumipat mula sa kama patungo sa upuan, lalo na kung may problema sila sa paggalaw. Ang pagsasagawa ng simpleng medical na procedure, ito ay kabilang ang pagkuha ng vital sign tulad ng temperatura, blood pressure at heart rate sa ilalim ng gabay ng isang rehistradong nurse o senior caregiver. Paghahanda ng pagkain at pagtiyak na masusunod ang diet plan ng pasyente. Pagtulong sa paglilinis ng silid ng pasyente upang masiguro ang kalinisan at kalusugan nila. At mahigpit na pinagbabawal sa amin ang pagkuha at paggamit ng cellphone habang kami ay nasa duty. Ito lamang guys ang for today's video at ready na kaming sumabak sa aming O J T this day.